May something po ba, Senador, sa Senado ngayon na bakit ganun ay parang takot na hindi kagaya po nung previous na mga senators, sir?
Well, magandang tanong yan, pero baka dapat itanong dun sa mga mukhang takot. Tayo. <laughs> Basta kami, kahit talo, di ba? Sabi nga, eh, madali namang manahimik na lang dahil, uy, sobra-sobra na ang boto doon sa kabila, di ba?
Yes.
Pero sa atin, paninindigan natin ito eh. Paniniwala natin, prinsipyo na ito. At ang prinsipyo rito is public accountability, tungkulin namin sa saligang batas bilang mga senador na i-assert yung aming sole power to try and decide cases. Eh kung kami ang sole power to try and decide cases, at naroon na sa amin yung kaso, biglang, yun na nga, tinanggal lang kami ng sole power. So, ang nangyayari rito, twin powers na pala to try and decide impeachment cases, di ba? Eh, hindi ito tama. And we swore to defend the Constitution. Kaya kung gusto niyo tanungin kung may takot ba, eh, doon na lang sa kanila tanungin. Kami wala kaming takot dahil ito eh prinsipyo, paninindigan. Talo man, ang mahalaga, sabi ko nga, it's not the certainty of victory. Yung katiyakan ng magiging tagumpay yung ating posisyon, kung hindi sa katiyakan ng ating prinsipyo, paninindigan at paniwala sa ano ang dapat gawin sa ilalim ng ating saligang batas. Uulitin ko, nirerespeto namin ng Korte Suprema. Pero pagka ganyan ang ruling, mali-mali, eh dapat nilang ayusin at may pagkakataon pang ayusin yung motion for reconsideration.